Kabilang sa mga kamangha-manghang makabagong teknolohiya sa ating panahon ay ang kakayahang makipag-usap kaagad sa mga taong naninirahan sa malayo. Meron tayong internet, meron tayong text, no? Meron Viber. Kung tayo ay nabuhay noong ika-18 siglo, halimbawa, maaaring kailanganin natin maghintay ng ilang buwan upang makatanggap ng balita mula sa isang mahal na buhay. Si Padre Pio ng Pietrelcina, na namatay 56 na taon na ang nakalilipas, ay natagpuan ang sekreto upang mapanatili ang agarang pakikipag-ugnayan sa kanyang maraming espiritual na mga anak sa buong mundo. Paano niya nalaman ang kanilang mga pangangailangan ng ganoong kabilis? Kapag nababagabag sila, pinapayuhan niya sila na ipadala ang kanilang mga anghel na tagapag-alaga sa kanya. Ang pakikipag-ugnayan ay agaran at ang tugon ay daglian. Ang mga anghel na tagatanod o tagapag-alaga ay hindi produkto lamang ng Katolikong imahinasyon. Hindi lamang mga bininyagang Kristiyano, ngunit lahat ng tao ay may anghel na tagapag-alaga. Bagamat bihirang mga kaluluwa lamang tulad ni Padre Pio ang nakakakita sa kanila, lahat ay tiyak na makakausap ang kanilang mga anghel na tagapag-alaga. Maaari din natin siyang ipadala tulad ni Padre Pio sa isang nababagabag na mahal sa buhay. Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang sari-saring mga maikling istorya o anekdota tungkol sa mga anghel na tagatanod na nakadaupang palad ni Padre Pio at ng kanyang mga deboto at espiritual na anak. Yan ang inyong subaybayan ngayong araw. Manatiling nakatutok. At uumpisahan na po natin ang mga istorya na aking ihahatid sa inyo ng sunod-sunod. Isang Italianong Amerikano na nakatira sa California, kung minsan ay pinagkatiwala sa kanyang anghel na tagatanod na magulat ng ilang mensahe kay Padre Pio. Minsan pagkatapos makipagkumpisal, tinanong niya si Padre Pio kung talagang natanggap niya ang kanyang mga mensahe mula sa kanyang anghel na tagatanod. Tinanong siya ni Padre Pio, "Ano sa palagay mo? Sa tingin mo ba na hirap akong makarinig?" Pagkatapos noon ay inulit ni Padre Pio ng isa-isa ang mga mensaheng ipinadala sa kanya ilang araw ang nakaraan ng kanyang anghel na tagatanod. Sa makatuwid, kinumpirma ni Padre Pio na natanggap niya ang mensahe.
Sinabi ng isang nagngangalang Padre Eusebio ang sumusunod. Pupunta ako sa Londres sakay ng eroplano laban sa mungkahi ni Padre Pio na huwag lumulan sa ganitong sasakyan. Noong lumilipad kami sa ibabaw ng Channel, ibig sabihin ng English Channel, isang marahas na bagyo ang naglagay sa eroplano sa panganib. Sa gitna ng pangkalahatang pagkasindak, nanalangin ako at nang hindi alam kung ano ang gagawin, ipinadala ko ang aking anghel na tagatanod kay Padre Pio. Pagbalik ko sa San Giovanni Rotondo, nakipagkita ako kay Padre Pio na nagsabi sa akin, "Maayos ka ba? Mabuti ba ang lahat?" Sagot ko, "Akala ko mamamatay na ako." At tugon naman ng banal na padre, "Kung gayon bakit hindi ka sumunod?" Tumugon ako, "Ngunit ipinadala ko sa inyo ang aking anghel na tagatanod." Pagkatapos ay sinabi ni Padre Pio, "Mabuti na lang at dumating siya sa tamang oras." Isang lalaki naman ang nagsabi kay Padre Pio na, "Hindi ako maaaring pumunta at makita ka ng madalas. Hindi kaya ng sweldo ko ang mga ganoong kamahal na biyahe." Anong sagot ni Padre Pio? "Sino ang nagsabing pumunta ka dito? Nasa iyo ang anghel na tagatanod mo, hindi ba? Sabihin mo sa kanya kung ano ang gusto mo, papuntahin mo siya rito at magkakaroon ka ng kasagutan." Isang araw sa kumbento, nakaupo si Padre Pio sa hardin sa tabi ng kanyang silid. Si Padre Alessio Parente, dahil sa pagiging mag-isa nila sa hardin, ay humingi ng payo sa kanya tungkol sa isang sagot na natanggap niya sa isang sulat. Ngunit sinabi ni Padre Pio sa isang mabagsik na tono, "Pakiusap lang, pabayaan mo muna ako. Hindi mo ba nakikita na ako'y abala?" Sa totoo lang ay walang nakikita si Padre Alessio sa paligid niya. Hindi siya umimik. Ngunit naiisip ni Padre Alessio, bakit sabi niya na abala siya kung wala namang tao? Ginagalaw lang niya ang rosaryo sa kanyang kamay. Alam ni Padre Pio kung anong iniisip ni Padre Alessio at sinabi niya, "Nakikita mo ba ang lahat ng mga anghel na tagatanod na ng aking mga espiritual na anak na nakatayo sa harap ko? Labas-pasok sila dito at hindi nila ako nilulubayan kahit isang sandali." Gayunpaman, hindi siya nagdalawang isip na ibigay kay Padre Alessio ang hinahanap niyang kasagutan.
Sabi ng isa sa mga espiritual na anak ni Padre Pio, mukhang laging nakikinig si Padre Pio sa lahat ng tumatawag sa kanya. Isang gabi, dumating ang isang grupo ng magkakaibigan sa San Giovanni Rotondo at binuod nila ang mga biyayang hihilingin sana nila kay Padre Pio. At hiniling nila sa kanilang mga anghel na tagatanod na dalhin ang kanilang kahilingan kay Padre Pio sa lalong madaling panahon. Kinakabukasan pagkatapos ng banal na misa, pinagsabihan sila ni Padre Pio, "Hindi niyo ako iniwan sa kapayapaan kahit gabi." Sa pagmamasid sa ngiti ni Padre Pio ay naunawaan nilang natanggap niya ang kanilang mga panalangin at kahilingan. Ibig sabihin, naipadala ng kanilang anghel na tagatanod. Ang anghel na tagapag-alaga ay tumulong kay Padre Pio sa kanyang mga pakikipaglaban sa diablo. Sa ilang liham ni Padre Pio sa kanyang espiritual na ama ay mababasa natin ang sumusunod. Sa tulong ng ang aking anghel na tagatanod, nabasa ko ang sulat na ipinadala ninyo sa akin. Binigyan ako ng aking anghel ng tagatanod ng payo na maglagay ng binasbasang tubig sa sobre bago ko ito buksan. Gusto kong talunin ang diablo pero madudurog siya. Tinitiyak sa akin ng aking anghel na tagatanod na ang paraiso ay kasama namin. Kagabi ay nagpakita sa akin ang diablo sa ilalim ng anyo ng pinunong monghe o superior at inutusan niya akong huwag sumulat ng liham sa inyo dahil ito ay salungat sa panata ng kahirapan at ito ay isang malubhang balakid sa pagiging perpekto. Aking mahal na ama, inaamin ko ang aking kahinaan dahil ako ay umiyak ng husto dahil ako ay naniniwala na ito ay totoo. Di ako naghinala na ito isang kasinungalingan, panlilinlang ng diablo, ngunit sinabi sa akin ng aking anghel na tagapag-alaga na ito ay kasinungalingan ng diablo. Si Jesus lang ang nakakaalam kung anong pagsisikap ang kailangan kong gawin para mahikayat ako. Ang kaibigan ng aking pagkabata, ang aking anghel na tagatanod, ay palaging nagsusumikap na suportahan ako at mabigyan ako ng pag-asa. Ang anghel na tagapag-alaga ay nagsasalin din ng mga wikang Griego o Greek para kay Padre Pio. Ang pari ng Pietrelcina, ang bayan kung saan nanggaling si Padre Pio, ay nagpadala ng liham kay Padre Pio sa wikang Griego at sinabi niya, "Ano ang palagay mo sa liham na ito? Baka matulungan ka ng iyong anghel na tagapag-alaga sa pagbabasa nito."
Kaugnay nito, gumawa ang pari ng opisyal na nakasulat na pahayag bilang testimonya. Pietrelcina, ika-25 na Agosto, 1919, August 25, 1919. Isinasaad at nilagdaan ko pagkatapos matanggap ang liham, literal na ipinaliwanag sa akin ni Padre Pio ang lahat ng nilalaman ng sulat. Tinanong ko si Padre Pio kung paano naging posible na babasa niya ang liham dahil hindi pa siya nag-aral ng alpabetong Griego at sabi niya, "Alam mo, ipinaliwanag ito sa akin ng aking anghel na tagatanod." Minsan ay nakapagreklamo si Padre Pio sa kanyang anghel na tagapag-alaga at ang kanyang anghel ay sumagot. "Minamahal ko, magpasalamat ka sa ating Jesus dahil inilagay ka niya sa Kalbaryo. Kitang-kita ko ng may kagalakan at pagkaantig ang ginagawa sa iyo ni Jesus. Ako ay masaya dahil nakikita kitang nasa pagkakabagabag. Ito ay para sa iyong pakinabang. Pinahihintulutan ka ni Jesus na salakayin ka dahil gusto niyang maging katulad mo siya sa paghihirap sa disyerto, sa hardin at sa krus." Isang babae ang sumulat kay Padre Alessio na nagpapaliwanag na siya ay may sakit sa kanyang tiyan at nag-iisa. Akala niya ay mamamatay na siya, kaya ipinadala niya ang kanyang anghel na tagapag-alaga kay Padre Pio. Sinabi niya na ang kanyang sakit ay tumigil kaagad at mas mabuti na ang kanyang pakiramdam kaysa dati. Ano ang aral na nais ihatid ni Padre Pio sa atin? Para sa mga taong namumuhay na mag-isa, mayroong anghel na tagatanod. Ang mga anghel na tagapag-alaga o tagatanod ay patunay ng dakilang awa na ipinakikita ng Diyos sa tao. Sila ang pinakamatapat sa mga kaibigan, laging nasa tabi natin mula sa paglilihi hanggang sa kamatayan. Nais niya ang pagkakaligtas ng ating kaluluwa na higit pa sa ating sariling pagnanais. Medyo hindi makatarungan na hindi natin sila masyadong iniisip. Ang kanilang pagpayag na tulungan tayo ay higit sa ating pagnanais na matulungan. Kaya sa mga sandali ng pangangailangan, laging humingi ng proteksyon ng inyong anghel na tagatanod.
At yan po ang ating istorya ngayong araw. Ating pakatandaan na mayroon tayong anghel na tagatanod na laging nasa tabi natin, na maaari nating ibuhos ang ating mga damdamin kung tayo may suliranin o may mga pangangailangan. Ang kailangan lang natin ay tanggapin natin na nandyan sila at mahalin natin sila, tulad ng payo ni Padre Pio. Kaya huwag niyong kalimutan na hindi tayo nag-iisa. At yan po ang ating nais ihatid sa inyo ngayong araw. At bago ko po kayo lisanin, mangyaring kung nagustuhan po ninyo ang ating istorya ngayong araw ay mag-like po kayo, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubili at mag-like na, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At umaapila rin po ako sa inyong pagsuporta. Suportahan niyo po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay misa para sa inyo. Ano po ha? Para maliwanag, hindi po ito para sa mga patay. Ito po ay para sa inyo, para makamtan nyo ang mga grasya na ating makukuha sa pagdiriwang ng misa. At bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming account sa BDO o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At kung meron po kayong mga katanungan at gusto nyong linawin namin, maaari po kayong mag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo. At ako po ay magpapaalam na po sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At siyempre hindi ko po maaaring kalimutan ang patuloy na pagsuporta sa amin ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Maraming maraming salamat po sa inyong mga miyembro na nito at naway pa pagpalain kayo na palagi ng ating Panginoon. At para naman para sa inyong lahat, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain din po kayo ng ating mahal na Panginoon.